Hello mga kakikais! Welcome to my YT channel. Sorry po kung natagalan po kami mag-vlog. And yun, kasi po mag-vlog and magbili ng cellphone. Hindi na po kami nakapag-vlog nun kasi bawal po lumabas. At saka yung nagulat po kami nung binuksan agad ni Dada yung alikansya. Yung binuksan na po yung alikansya ni Dada nun, doon na po sila bumili nila Mami. Yan, ito po yung pala yung tira dun sa cellphone na binili. Ayan guys. Puro <laughs> 20. Ayan, dapat po habang bata pa lang tayo, nag-iipon na po tayo. Para po, mabili po natin yung mga gusto natin. Ayan, papakita ko na po pala sa inyo yung cellphone na Redmi. Ayan guys, so, Redmi, ayan. Ito na nakasulat, Redmi. Ayan. So, medyo maliwanag kasi guys. Ayan guys, so, ayan. So, madaming laro dito. Ayan, so, sorry po kung hindi namin na-vlog yung
Download ka ng app ng mga
Sorry po kung hindi namin na-vlog yung pagbubukas ko po ng cellphone kasi sa excited ko po. And papakita ko na po sa inyo to. Vlog. Ayan guys, oh. May exit ng ano. Ano to? Wala palang laman to guys. And meron palang ballpen dito. Ito nga po pala yung freebies sa cellphone. Ayan. So, ayan guys. I love it. Ayan guys, oh.
Saan mo ba?
Buksan natin guys. Medyo, ano siya. Paano to?
Basta selfie stick.
Ayun guys. Picture, picture. Tapos meron po pala dito ballpen na may lalagyan din sa taas na alcohol.
Camera. Hindi mo free. Ba't ka tumitingin sa akin?
So, ayan, alcohol. And dito po siya nilalagyan. Diyan po. So, may laman na po siya.
Free ka mo sa cellphone.
Yeah.
Hindi mo free sa cellphone. Ba't ka tumitingin sa akin?
Ang dami mo sa cellphone.
Ayan guys. Tapos, wait lang. Tapos, ito pa pong headset. Ayan, may headset po ito. Ayan. Ito po. So, ipapakita ko na po sa inyo yung mga laro ng cellphone. Ayan guys, so, laro. Merong Among Us. Ayan, mga laro. And Roblox. Roblox. Ayun yung Roblox. Yan yung pinakamahilig kong laruin, Roblox. Tapos, ito. Ayan lang po yung mga laro ko. Yung iba kasi guys, binura ko na. So, ayun lang. So, magpapalit tayo ng profile guys. Punta tayo sa Dems. Ayan. Punta tayo. And search tayo ng pinakamaganda. So, hanap tayo ng magandang profile. Wala pa lang <laughs> wifi. So, ayun, magko-connect muna tayo sa internet natin. Story. Story. Ayan guys, so ayan. So ayan guys, ipo-profile natin. Ayan. Ayan guys, free lang siya. Kaya buti na lang may Dems tayo. Stars, guys, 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 guys. So ayan, hintayin natin kasi naglo-loading pa siya. Ayan, naglo-loading. Shani Coaster. Ayan, profile na natin siya, diba? So, yun lang po yung ipapakita ko sa inyo. Yun lang po yung ipapakita ko sa inyo. And ayan. Bye-bye. So guys, dito na po nagtatapos ang ating video. Paki-like and subscribe na lang po. Bye-bye.